Nasaan si Ate May? Ate May, dito. Mahalaga to. Kailangan kitang kausap. Yan si Kuya Poren. Kuya Gus, kailangan ko kayo makausap dalawa.
Kami dalawa.
Oo.
Wala naman kami ginagawang problema.
Hindi, kailangan talaga.
Kasundo naman kami dyan ah.
Ate May, dati, gusto ko lang malaman, nagpa-check up ba talaga siya dati? Parang may problema kayo, ba't na ang layo niyo sa isa't isa?
Ah, gano'n. Hindi. Malapit kami. Sa tulugan lang kami nagkakaiwalay niyan.
Dati di ba nagpa-check up siya? O nag-check up-check upan lang siya?
Nagpa-check up po talaga siya.
Bakit?
Totoo yun. Okay. Di ba sinama ko siya sa check-up?
Opo.
Ay, alam mo yung, anong sabi doon sa unang check-up?
Ano sabi sa'yo? May binigay po kasing gamot eh, kaya lang po nahinto.
Hmm. Hindi po, ano po yung sabi ng mga doktor o anong sabi ng doktor?
Yung puso ko yata ang kinukuha doon.
Mm.
Na may taba na, may taba. Binabalutan siya ng taba.
Mm. Minabuti ko po <clears throat> kasama kayo dito kasi ano eh, ito yung result. Ayaw ko nang paligoy-ligoy. Lahat po ng result, positive. Okay na po yung tumingin.
Parang positive.
Ayaw kong mag-ano, pero lahat ng result mataas. Pero si Ate May, di ba nakakabasa?
Hmm. Kaya lang, ewan ko kung naiintindihan. Naiintindihan mo?
Hindi naman masyado.
Hindi masyado.
Kaya kinukuha po ni Tita Jennifer.
Okay. Pagka binasa niyo po ngayon, hindi niyo maintindihan yung ano. Okay.
Ano ba tingin mo din eh? Ano ba yung kwan mo? Ha?
Dati nagpa-test kami nitong creatinine, wala naman, di ba? Tsaka uric acid.
Ngayon, meron, mataas.
Ang dami lahat, lahat positive yung mga ano dyan. Lahat mataas. Yung ano.
Pero dati po, nung uminom siya ng gamot, yan pong paa niya, hindi naman po ganyan ka, ano. Ngayon po masyadong nangitim.
Diyan lang po yan. Yung sa puso. Ayun po yung puso niya.
Ito po yung x-ray. Ito po yung result din. Tapos, napansin mo hindi siya pinapawisan talaga.
Hindi, mula pagkabata ako, talagang ganito ako.
Hindi mo siya pinagpapawisan talaga.
Kahit na nung nagbibili ako ng palay. Hindi talaga.
Naku.
Mag-aasin yung balat ko pero hindi ako pagpapawisan.
Ito, TechRam, pakita ko po yung result. Ito po lahat. Ayan o. Basta meron pong naka-highlight, ibig po sabihin, matataas. Ayan po. Ayan po, highlight. Highlight. Lahat po ng ano, ayan. Matataas po lahat yan. Ito. Oh. Highlight. Naka-highlight po lahat. Yung ihi mo, AC, dark yellow. Creatinine, mataas. Uric acid, mataas. SGPT, mataas. SGOT, mataas din. Kuya Gus, kailangan mo mag exercise. Mahalaga yung exercise, diet. Wala ka kasing disiplina.
Teka, paano? Wala na naman disiplina. Nakadisiplina, disiplina naman ako ah.
Hindi, wala kang disiplina sa pagkain, sa exercise, sa asawa mo wala kang disiplina.
Oh. Bakit naman?
Hindi mo pinapaligaya yung asawa mo, puro sakit ng ulo yung...
Wow, sakit ng ulo naman. Wala nga sakit ng ulo sa akin yan eh.
Okay ba kayo, Ate May?
Opo.
Ah, okay kayo.
Hindi kami nag-aaway niyan.
Ito, kailangan ng diet.
Sa
Tapos,
Mukha yata nga yun na akong pakainin ah.
hindi, Kuya August, yung nangingitim mong dugo na yan, ito, kailangan tayo magpa-check yung sa puso mo. Kailangan natin paano to.
Kasi hindi ko alam basahin to eh.
Kaya po kinukuha ni Tita Jennifer.
Ito po. Ayan.
Lahat-lahat po. Titignan niya daw po lahat.
Kasi papasa niya sa kaibigan niya kay Dr. Galvez.
Hindi, mataas po talaga lahat. Walang disiplina sa sarili, ganyan ang nangyayari.
Pero minsan po, hindi naman po nagkakain yun. Madalang.
Bakit po ganun? Lahat mataas.
Pag po siguro nandito. Pero sa amin po, madalang na kumain.
Tapos, patrabahuin mo siya sa bahay, pawisin mo, papawisan siya.
Paglalabahin ko po kapag kalinggo.
Buhay yata ang madadali yata akong to ah. Dodoble-doble ah.
Hindi, seryoso yan, Kuya August. Kaya nangingitim yung ano mo dahil wala kang ano, walang exercise, di ka pinapawisan.
Pero yung pong ininom niya pong gamot nun, hindi po ganyan kaitim yung paa niya.
Hindi, ang maganda nga po, kaya nga po nagganyan tayo, maagapan ng mga dapat maagapan. Ngayon, mas maganda nga, ipakita na natin yan sa dapat ipakitang doktor.
Oh.
Ano yung dapat maiwasan, Kuya August? Ano, seryoso yan, Kuya August. Pagka nawala ka eh, sino pang makakasakasama ko?
Ah, ganun. Hindi, talagang tao. Ganun lang eh. Dumadaan lang tayo sa ibabaw ng mundo eh. Mamatay ka bukas makalawa, okay na. Basta mahalaga, nagampanan mo yung katungkulan mo dito sa ibabaw ng lupa.
Tapos ako pala biglang nawala eh, no?
Ah, hindi. Hindi tayo mawawala.
<laughs> Hindi, iniisip ko, Kuya Gus, iniisip ko, ikaw yung physically fit eh.
Mababa buhay natin.
Si Tatay Albert yung madaming makikitang mga positive eh. Pero si Tatay Albert, kaTechRam, ang ganda ng result ng ano niya, lahat negative. Kay Kuya August, lahat mataas eh. Sugar, Kuya Gus, ganito yan, yung sugar at saka yung high blood, pagka nagsabay yan, pwedeng pumutok-putok yung mga ugat mo sa ulo. Basta sugar at saka ano ah, sugar at saka high blood.
Oh. Ano?
Oo, hindi wala. Malapit na pala akong mamatay pagka ganun.
Kaya yung sugar, sabi ko sa inyo, tanggalin nyo na yung soft drinks, tanggalin nyo na yung mga kung ano-ano man yung bisyo nyo hindi maganda.
Teka, wala naman akong bisyo ah.
Kung
Kailangan ng bantayan niya yung ano, creatinine niya. Mataas.
Oo nga eh.
Tsaka yung ano, tipat, di ba pagka nagsama yung sugar at tsaka yung high blood, pwedeng sumabog yung mga ugat-ugat dito.
Oo.
Ganyan.
Cholesterol. Mata siya na eh.
O, ano yun mahal kay Papa?
Aneurysm.
Aneurysm. Ganyan yung kay Papa. Kay Lolo, ano mo.
Bawal na yung maalat kaya kanya.
Tsaka yung maalat, nagsasawsawan ka pa kasi.
No?
Diretso nga may pakala na singkay niya.
Huwag kang mag-aasin daw.
Oh, si yung creatinine na mata siya.
Tsaka sawsawan maalat. Ah, nakita mo pala, Ate Pat.
Oo,
Lahat, mataas eh.
taas.
Maalat na po yung ulam, nag-aasin pa siya.
Wow.
Kasi ano, Ate Pat, hindi biro to kaya pinatawag ko si Ate May. Kala ko naman, yung sabi niya magpapa-check up siya, kala ko sabi niya lang na nagpa-check up siya, pero hindi, nagpa-check up naman pala.
Yeah.
Nandun pa yung mga kwan ko, short ko nandun pa sa bahay.
Mataas na lahat yun sa kanya eh.
Kala ko kinuha mo lang yung pera para pang bisyo.
Nakasabit pa doon. Ha? Wala na. Wala na akong bisyo. Ano ang bisyo ko? Sigarilyo, wala na. Alak, wala din.
Babae, yun sinasabi ko. Alam ko wala ka ng alak.
Hindi, babae. Ito lang babae sa buhay ko. Ito lang.
Maniwala dyan. O nasan yung kiss mo?
Oo.
Sige, patunayan mo nga kung... Ba't ganun? Wala hindi sa lips. Gusto ko sa lips, Ate May.
Hindi. Hindi pa ako natututbrush. Ikaw, kakana ka naman.
Ayaw ko yan. Kung mahal mo yung asawa mo, kung mahal mo yung asawa mo kahit puro tartar yan, ikikiss mo.
Tututbrush. Kakana ka naman. Yeah. Nako, babanat na naman itong... Hindi pa.
Ate May, patingin ko talaga wala kayong problema.
Eh.
Nasaan yung kiss?
Wala nga ang problema.
Gusto ko nga makita.
Ito, kaya ayaw magpa-vlog niya, ayaw pumunta dito. Eh. Nako.
Ate May, nasaan yung kiss?
Oh, dali na.
Okay siya.
Oh, ayan na. Okay.
<laughs>
So, okay naman pala sila.
Wala ang problema.
Oh.
Hindi kasi sabi niyo nung isang araw, hindi daw kayo nagtatabi ngayon.
Hindi po talaga kami nagtatabi sa higaan.
Hindi kami talaga natutulungan. Siya sa kwarto, ako sa sala.
Simula po nung lumipat kami doon sa bagong bahay, hindi po kami nagtatabi.
Mas komportable kami parehas na hindi magkatabi sa higaan.
Pag po kasi gumalaw siya, nagigising na po ako.
Oh.
Eh ako, ayoko na may katabi.
Ay, ganun.
Hindi mo na napapansin kahit saan tayo pumunta, di ba nasa tayo tayo. Ayoko talaga na may katabi.
Grabe ka naman.
Oo. Oo, ito, paano gagawin natin dito?
Yun, i-check din ni Ate Jennifer. Pero kung i-ano niya na, i-advise niya na dali natin sa professional, dali natin sa professional. Pero mataas lahat talaga. Isipin mo ang normal 200, 436 yun sa'yo. SGPT yun ha. Ano yun? Sa liver yun. Yun yung nakakatakot. SGPT, ALT, kinetic. 200 ang normal, 436.
Oh, gaano kataas? 400 at 200 something.
Anong nararamdaman mo?
Secret.
Tinatanong mo kung anong nararamdaman mo.
Hindi ko sasabihin.
Tapos AGOT.
<clears throat>
Oh, ang normal 10 to 50, 71, 25. White blood cells 10. Ang normal, ba't ganun? 4.2. Hindi, mas maganda doktor. Yung ano. Yun kaTechRam, para ano din. Ano din kasi to kaTechRam, kaya nais ko din pong yun, oh. Gusto ko din malaman kung talagang may away sila mag-asawa. Tapos malaman niyo po yung result ng ano. Yun lang naman. Pero ang malaking aral dito, disiplina. Kung wala kang disiplina, ganyan mangyayari.
Disiplina naman, meron akong disiplina. Ikaw pa.
Disiplina number one sa pagkain, sa sarili, yung exercise sa gabi, sa umaga. Mahalaga yun.
Pinicture ko yan, pinasa ko na sa kanya. Kaya lang di pa niya tinitingnan.
Hindi, gusto niya makita ko.
Original.
Mataas talaga lahat, Kuya August. Sabihin na natin yung iba, konti yung taas, pero lahat mataas. Kay Tatay Albert, nakita mo kay Tatay Albert? Wala. Walang naka-highlight. Lahat normal.
Oh, bakit yung sa'yo wala ka ng bisyo?
Kaya talagang ganun ang buhay. Paano? Kanino natin dadalhin yan pagkakuhan?
Pag re-recommend ni Tita Jennifer mo, i-ano natin sa ano. Doon na lang kita ilalagak sa JBL.
Ulo ko kakarangan.
O kaya sa ano, sa
Ah. Oh.
JBB, ay ano?
PJ.
PJG.
Oh? Ayoko. Matitigok ako ng hindi oras pagka.
Tang, yung sa apo nyo, ang taas lahat.
Oh.
Nakita niyo ba yung resulta ng apo nyo?
Hindi ko binuksan eh. Pero mataas daw sabi ni Juan.
Lahat mataas eh.
Oh, kasi hindi na kukuha. Kailangan matingin kay Diego yan.
Walang disiplina sa sarili.
Wala na eh. Disiplina nga sa pagkain.
Sa mga hindi po nakakakilala kay Kuya August, pamangkin po ni Tatang sa
Sinda.
Apo, apo.
apo ni Inda sa mother side po.
Apo.
Kaya lang bilang paggalang sa mga matatanda, eh, kinukuya ko po yung pamangkin ko. Bilang paggalang sa matatanda.
Ay, ginawa mo akong lolo ah.
Talaga.
Kaya mag-ingat ka sa yung sa pagkapagkain.
Oo. Kasi pagka nandito, kala mo mauubusan ng pagkain.
Ayan.
Mm. Kala mo naman kukontrolin sa ano.
<laughs>
<laughs>
Tapos sasabihin mo, hindi ka kumakain dito.
Ba, talagang pagka hindi ako kumain dito, hindi na, ay pagka kumain ako dito, hindi na ako kakain sa bahay.
<laughs> Oh. Tinatanong kita kung kumain ka na dito, sabihin mo hindi, kumain ka pala.
Siyempre nagpapaano lang sa'yo yun.
Sasabihin niya po nun, kumain na kayo, hindi na ako kakain. Yung pala, kumain na pala dito.
Mm. Pero yung problema niya, Ate May, okay naman na. Wala na yung ano. Okay.
Hindi naman po siya umalis na hindi ako kasama.
Problema na naman.
Hindi, sinasabi mo lang dati. Kala ko hindi pa kayo okay.
Wala.
Yun lang, Ate May, ha. Seryoso to, Ate May, ha. Kaya pinatawag ka na din.
Paano gagawin natin dyan?
Pag ano tayo ng mga kailangang ano para maagapan yung nangingitim mong paa. Kasi connected panigurado yun dun eh. Kahit ganyan yung pamangkin ko kaTechRam, kahit ganito yung pamangkin ko, love ko to.
Kakanakasakit na naman ako.
Eh pero kung nanggagaling lang sa akin talaga yung pasensya ko dito, Ate May, nako, noon pa, hindi na kami magkasama pero pinipili ko yung pagmamahal ng nanggagaling kay God kaya magkakasama pa rin ho kami ng pamangkin kong sakit sa ulo.
<laughs>
Hindi, Kuya Gus, seryoso, disiplina talaga. Kahit ako, kailangan ko, tignan mo kanina, gusto ko pawisan ako, binuhat ko lahat ng dishwashing liquid papunta sa sasakyan.
Siya po, hindi po talaga pinagpapawisan.
Pinasok ko na nga sa sasakyan eh. Hindi po, sabi ko, hindi pinapawisan tong bata na to talaga. Pero siguro ano, kailangan niya talagang try natin kaya 2 oras siyang tumakbo sa kalye.
Ah.
Hindi naman po tatagal.
Kanina lang umaga pagtutulog ko dito, hirap na hirap na ako, tapos patatakbuhin pa ako.
Mm.
Hindi po kasi nakakapaglakad ng malayo.
Mm.
Lagi po nakamotor.
Yan, kontento ka sa puro motor, motor. Imbes na naglalakad lang. Bibili lang kamatis, nakamotor.
Hindi po marunong maglakad ng malayo.
Kasi kailangan ng dugo natin mas-circulate ng maayos. Kailangan ng dugo natin ng tamang tubig para maging normal yung daloy ng flow ng tubig sa katawan. Ngayon, kung medyo malapot yan, yung ibang mga medyo maliliit yung mga ugat natin, hindi nagsi-circulate na maayos kasi nga malapot yung dugo mo.
Habang nangangailangan ng dugo, magbibigay na lang ako ng dugo.
Bakit?
Para luminaw.
Hindi pwedeng pamigay yung dugo mo kasi nga kailangan mong luminis muna yung sarili mo.
Malinis naman ah.
Nasaan? Parte? <laughs>
Kaya na. Patay ako sa'yo.
Yung pamangkin ko kaTechRam, ang hirap maging ano, ang hirap yung ano tawag? Alaskador eh, no?